Isang araw, may isang lalaking naglalakbay papunta sa ibang bayan. Habang naglalakad siya sa isang masukal na daan, biglang sumalakay ang mga magnanakaw. Kinuha nila ang kanyang mga gamit at iniwan siyang sugatan sa gilid ng daan. Halos hindi na siya makagalaw at walang kahit sinong tumutulong sa kanya. Maya-maya, may dumaan na isang pari. Nakita niya ang lalaking sugatan, pero lumampas lang siya at hindi tumulong. Pagkatapos, may dumaan pang isang mayamang lalaki, ngunit hindi rin siya huminto. Sa wakas, may isang Samaritano na dumaan. Ang mga Samaritano at Hudyo noon ay hindi magkaibigan, pero hindi iyon inisip ng Samaritano. Lumapit siya, nilinis ang sugat ng lalaki, at pinainom ito ng tubig. Matapos nito, isinakay niya ang lalaki sa kanyang asno at dinala sa isang bahay upang makapagpahinga. Sinabi niya sa may-ari ng bahay, "Pangalagaan mo siya. Babayaran ko ang lahat ng gastos niya hanggang gumaling siya." Tinanong ni Jesus, "Sino sa tatlong dumaan ang naging tunay na kapitbahay?" Sumagot ang mga tao, "Ang Samaritano po, dahil tinulungan niya ang lalaking sugatan." Sinabi ni Jesus, "Ganyan din ang gawin ninyo. Maging mabait kayo sa inyong kapwa." Ito ang dapat natin matutunan, na ang pagmamahal sa kapwa ay hindi namimili ng tao. Kahit hindi natin sila kilala o hindi natin sila kaibigan, dapat tayong tumulong sa nangangailangan.